Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Non-inverter naman tayo guys, sa mga non-inverter lover. Yan. <clears throat> Ito, may re-repair tayo dito oh, na ewan ko anong brand to. Ang error daw nito, E E daw to. O, subukan ko nga, isaksak ko. E E daw pag isaksak mo, nag-E E ka agad. Ah, hindi E N. Ayan. Alam nyo guys bakit nag-E N error to? Simpleng magic lang to eh. Simpleng problema lang to. Yan. Nag-E N error yan sa mga non-inverter kasi. Kung nakakita kayo ng E N error or E R, sensor lang ang problema niyan. Sensor yan. Kaya nag-E N. Tingnan niyo, pakita ko sa inyo ha. E N error. Basic lang ito, basic. Yan. E N na yan, E N. Dito yan sa sensor natin. Ito lang yan oh. Ito mga sensor niya. Yan, kaya kailangan natin talagang mga tropa natin, kaya dapat matuto na tayo sa mga basic kung paano i-check ang ating mga sensor. Para tulad nito, dinala rito. Ang problema lang naman ito, sensor lang to sa mga ganitong error. Yan, tingnan natin yung sensor ha. Ito yung sensor niya oh. Ito yung kanyang room temperature. Yan. Kung unahin muna natin yung room temperature. Yan, ito. Tingnan niyo yung value nito. Hindi ko pa naman na-check to. Ngayon pa lang. Tingnan natin na. Tingnan natin. ten K. ten point one. Tingnan natin to. Medyo mataas na to ah. Itong ano, tube. Tingnan natin to. Ito, one hundred twenty ohms. Ayan oh. Tingnan nyo guys oh. Imbis na i-reading niya eh, mga seven. Kaya ano to, nag-error siya ng E N error. Yan. Ito yan oh. Ito yung ambient, ay ano niya. Palitan natin to, magiging okay na to. Pareho oh. Oh. Pareho. Ito. I-check ko to kung ano ang value nito. Tingnan natin to guys kung anong value ng ating resistor ay value nito.
Oh. <clears throat> Dapat nasa mga eight to eight o nine K. Yan oh, yan okay guys oh. Ganun lang kasimple ang trouble na ganito na non-inverter na E N error. Yan. Simple lang guys ang error. Yan. Ito para sa mga ano to, mga tropa natin na hindi pa nakakaalam sa ganitong error, mga bago natin tropa. I-share na lang din natin para maano din sila, magkaroon ng idea yung mga tropa natin yan. Ano lang tayo, uh, tulong-tulong tayo sa mga trouble kahit papaano mabigyan natin ng idea yung ating tropa. Ayos ba guys? Ayos lang ha. Ayusin ko muna to. At ilipat ko na lang to para wala siyang dugtong. Lipat ko to dito sa kabila kasi pangit magdudugtong eh. Kung kaya namang hindi dugtungan, hindi na natin dugtungan. Yan. Sensor ang problema, sensor. Uh, basta mga <clears throat> mga ano guys, non-inverter, maka trouble kayo, ang error niya is mga ano, E N, E R, basta mga ganyan, mga non-inverter, sensor ang unahin nyo dyan. Unahin nyo talaga ang sensor kasi yan ang madalas, yan lang naman ang nagdadala sa mga ano eh, non-inverter na unit. Huwag na kayo magkalikot ng ano-ano pa, yun lang kalikutin nyo, yung kanyang sensor. Yan. Okay. Ito, ilipat natin to dito sa kabila. Dito. Tanggalin ko muna to.
Uh, ito na nga lang putulin ko. Dahil sira to, putulin na natin to. Ito ipapalit natin mahaba. Yun. Pinutol ko na guys. Yun. Tapos i-ano natin to, ititip na lang natin para hindi siya matanggal pag hugot. Kasi baka matanggal to eh. Katakin natin to eh. Electrical tape natin to. Yan. Hmm. Hmm. Yan o. Silain, dandahan. Hilain ko to dandahan. Dandahan lang, dandahan. Yun. Masya ka, kumasya ka. Yun. Yun. Dito. Kanya-kanyang diskarte lang yan guys. Yan. Okay, solve na siya. Yun. Yan, ipakita ko sa inyo guys na magiging okay na tong unit na to. Sa sensor lang siya. Tingnan nyo ha. Maganda rin yung may makukuhang idea yung ating mga tropang mga technician na lalo na hirap sa mga troubleshooting. Ito para sa mga bago lang naman na tropa to. Sa mga veterano kasi wala lang ito, yung mani-mani na lang ito. Ayan, tingnan nyo ha. Ito yung E N error. Hindi siya mapipindot. Hindi mapipindot yung kanyang display. O, ayan o. Pakita ko sa inyo na nagpalit lang tayo ng sensor. Okay. O, tingnan natin to kung magdi-display na yung temperature. Ayan o. Nawala na yung error niya o. Wala na. Buhayin natin na. Ayan, nag-click na yung relay. May twenty-five degrees na tayo. O, na-adjust na siya. O, ayan o.
Ganun lang kasimple guys ang problema niya. Basic na basic. Yan, para sa mga tropa nating ano to, mga baguhan lang din na technician. Baka makatrouble kayo nito. Ayun lang guys, ang error. E N error or E E, E R yan. I-check nyo lang yung ano, sensor. Sensor lang yan. Okay, ayos. Salamat sa Diyos. Sa may nakuha idea yung ating mga tropa dyan ng mga bago. Paano i-repair yung E, E N error. Ayos. Salamat sa Diyos.